Araw mga kabugis, ako muli si Lito at welcome kayo sa aking channel, Mallari's Garden. Ah, i-share ko naman sa inyo ngayon kung paano natin na madidiskartehan yung ating mga bougainvillea para uh, tumagal yung mga bulaklak. Napapansin nyo ba na yung mga bougainvillea natin pagka yung kukonti ang dahon at walang dahon, eh mas tumatagal yung mga bulaklak. Uh, napapansin natin yan, halos panay bulaklak ang nakikita natin at saka matagal kasi yung init, Uh, nainitan silang lahat at pagka umulan, nagdilig ka, uh, tuyo agad, hindi na nasasagat ng mga dahon, uh, nainitan siya. Uh, mapansin nyo ito na mga bougainvillea ko na to. Dito muna tayo. Pero pagka ganito naman na maliliit na talaga ang dahon, eh matagal namang magtanggal tayo. Hindi na natin tatanggalan yung mga ganyan na maliliit. Yung malalaki ang dahon lang. Ito kagaya nito, oh. Katatanggal lang ng bulaklak nito, eh meron na naman bago, di ba? Pero maliliit ang dahon yan. Ang babawasan natin yung malalaki ang dahon. Ipapakita ko sa inyo mamaya kung paano ang pagbawas. Hindi naman lahat babawasin natin. Kagaya dito. Ayan, oh, ang lalaki ng dahon. Oh. Tsaka parang naaagawan siya. Nagsasariwa na naman dito. Oh. Pero yan ang isi-share ko sa inyo. Papakita ko sa inyo kung paano yung pagbabawas natin. Pero dito muna tayo. Ito, napansin nyo ito, kukunti ang dahon nito. Pero ang tagal na nito na binibidyo ko sa inyo na maraming bulaklak. Pero kukunti ang dahon niya. Ah, binawasan ko na rin siya ng dahon. Ah, papakita ko sa inyo kung paano yung pagbabawas. Dito muna tayo. Ito medyo luma na, di ba? Kaya nag-uusbong na naman. Oh. Mamumulaklak na naman yan. Ah, tutuloy-tuloy yung pamumulaklak. Ito naman dito, kaya nasama ko kayo dito. Kaya dito yung uh, uh, pure white, white na to, uh, bridal white na to, humahaba na naman yung mga sanga niya. Kaya hindi naman maganda. Ang gagawin na naman natin pagka ganyan, triman na natin. Babawasan na natin yung mga humahaba. Bawasan na natin. Ah, para pag namulaklak siya, ah, maganda. Eh, dito may bulaklak siya eh. Kasi pa mamulaklak man, hindi na maganda. Ayan, kagaya ng red na yan, oh. Ah, maganda ang pagkakabulaklak niya. Ito medyo mahaba, pwede natin bawasan dito. Tatay na rin natin. Ah, balik tayo, papakita ko sa inyo yung paano pagbabawas ng dahon para mas tumagal. Ito, masyado makapal ang dahon nito, makita niyo. Pero nag-umpisa na siyang mamulaklak, namumulaklak na siya. Ah, parang hindi tatagal yung bulaklak niya kasi ano, naagawan siya ng dahon, di ba? Nagsasariwa na naman, oh. Ay, papakita ko sa inyo kung ano gagawin natin. Pansin niyo ito, parang nagsasariwa siya, di ba? Ah, baka hindi tumagal yung bulaklak. Ah.
Ganito lang gagawin natin. Ito, napansin nyo, ayan na may dulo siya. Pero wala na siyang bulaklak dito. Pwede natin bawasin dito. Ayan. Ganyan lang. Kung may mga dahon-dahon na gano'n, pwede nang tanggalin pababa. Para tumagal siya. Ganyan. Ito, mga sariwa na to, pwede natin na ano, tanggalin na yung ano, yung malalaki niya. Kasi naagawan yung bulaklak. Hayaan natin yung mga kanyan, uh, dulo-dulo niya. Yun lang malalaki ang tanggalin natin. Kasi hindi mata- magtatanggal agad dito eh, kasi hindi pa masyadong tag-araw. Tag-ulan pa lang. Kaya kailangan tulungan natin. Tanggalin natin yung malalaki. O, napansin nyo, kukunti na yung dahon. Gumanda, di ba? Kaninang lago-lago. Ang dami na natanggal natin. Ito. Babawasan ko pa ang konti. Malinis na yung puno niya. Wala na yung malalaking dahon niya. Itinira lang natin yung mga uh, maliliit na dahon niya. Tinanggal natin yung mga malalaki. Kaya pwede pang tanggal-tanggalin yung mga ano, yung nasa singit dito. Oh. Pababa na lang na ganyan. Yung mga nakasingit sa may bulaklak. Pwede natin tanggalin. Tiyaga-tiyaga lang. Kasi alam niyo, tagulan ngayon. Ah, hindi masyadong mainitan pagka madahon, kaya madaling malaglag. Pagka tag-araw naman, kahit na hindi na tayo magbawas ng dahon, okay lang kasi tag-init. Pagka maulan eh, talagang para mapatagal natin yung bulaklak, ah, linisan natin, tanggalin natin yung mga ibang dahon.
Ayan, pwede pwede na. O, diba? Ang ganda. Ang ganda na, oh. Ah, dito, meron pa dito. Namumulaklak na rin siya dito eh. Bawasan lang natin dito. Kahit kakamayin lang natin, bababa yung mga iba. Oh, ganda na. Diba? Meron pa isa dito eh. Maganda na rin sana to. Kaya lang dito, tanggalin na dito sa ilalim. Yung sanga na to. Ayan. Babawasan na rin natin yung dahon. O, ganun lang para ah, mapatagal natin ngayon tagulan pa rin yung mga bulaklak ng ating mga bougainvillea. Nagsisipamulaklak na eh, kaya lang pagka masyadong malago yung dahon niya, ah, madaling malaglag. Kasi pagka naulan, hindi agad siya naiinitan kasi makapal yung dahon. Ah, naglalagas siya agad. Hanggang dito lang ang video ko ito. Sana may mai-share ako sa iyo. Pero pagka tag- tagaraw naman, ah, kusang naglalaglag yung mga dahon kasi pagka mga tagulan, ah, matibay yung mga dahon niya, eh, hindi paglaglag agad kasi laging basa. Hanggang dito na lang at maraming maraming salamat sa mga patuloy na panonood dyan ng mga video ko. Maraming maraming salamat. Bye-bye.